In three kilometers, take exit one B for E eleven North, Sheikh Rashid Road toward D X B Airport, Al Sharjah. Turn left toward Al Ittihad Road, D seventy-four, then sharp left onto Al Ittihad Road. Sharp left onto Al Ittihad Road, D seventy-four, then slight left. In fifty meters, merge onto eighth Street. In two hundred meters, slight left toward Al Ittihad Road, D seventy-four. Slight left toward Al Ittihad Road, D seventy-four, then sharp left onto Al Ittihad Road.
Yan. Nandito kami sa ano, sa Dubai. Nag-staycation kami. Room tour muna. Yan. Yan yung cabinet. Dalawang bed. Higaan ko to. Tapos doon kay Salam. Ay. Hello.
Yan. Tapos, yan yung banyo namin. Banyo namin. Patut, tut, tut, tut. Nag-staycation kami dito sa Dubai for four days. Hanggang Huwebes kami dito. Ayan. Apat na room ito. Apat na room ito. Yung isa, dalawa kong alagang lalaki. Yung isa naman, yung tatlong babae kong alaga. At yung isa naman sa nanay at tatay ko na amo. At ito naman isa is sa amin ng kasama kong Ethiopia na si Salam. Ayan. So magdudubay, magdudubay, mag magmumall daw kami, maglalaro, maglalaro daw. Kasi gusto maglaro yung mga alaga ko. Tut, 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 tut. <laughs> Pahayahay muna saglit. Ayan, nandito na kami sa palaruan. Yun yung ano eh. Pag may alaga kang maliit, pag naglalaro, nakikilaro ka na lang din. Ah, napagod na ako kaka. <laughs> Napagod na ako kaka ano. Pagod ako kakasunod sa alaga ko. Ah, Shama, go there. Go there. Ayokong mag-slide. Oh, napagod tuloy ako. Parang exercise ko na din to. Ato, go, go there. Taal eh. Korea. Nalingaw, oh. Naglaro sa mga bola. Napagod ako. Mga video clips lang tong ginagawa ko kasi grabing hingal ko kaka, kakasunod sa alaga ko.
Oh, pinawisan ako. Nag-swing naman yung alaga ko. Yan yung inakyat ko kanina, oh. Yan. Inakyat ko yan kanina. Para akong naging bata din. Sunod-sunod sa alaga ko. Kailangan sundin, sundan kasi syempre maliit pa, two years old pa lang alaga ko. Kailangan talaga sundan-sundan kasi may mga ibang bata baka mag-away-away. Kaya kailangan sundan-sundan ko talaga alaga ko. What's this? Wow, Fitanel! Wow, Fitanel! Nice? Naglalaro yung alaga ko. <laughs> Ayan. Naano siya sa mga butterfly, ah. What's that? It's butterfly! Naglalaro pa rin yung alaga ko. Ah, nagko-color siya. Where, where, where? Ato! Yala sabi color. Yala. Tapos mamaya nito, pag, pag uwi namin, ayan, maliligo na naman sila kasi anong oras na ba ngayon? Mga alas, mag-aalauna pa lang. So, baka mamaya mga alas tres or alas kwatro uuwi na kami. Ayan, mag-start na naman sila maligo kasi may pool din yung pina-stayhan namin ni Bella. May pool. Ayan, tumakbo na naman alaga ko.
Ito yung labas ng villa namin. Ayan, mas start na sila naligo.
The place, huh?
I want ice cream.
Wait, just wait.
I want ice cream.
Okay, just wait, okay? What? Where's the bird? The uwak uwak. Where's the uwak uwak? Ah! Yeah, the uwak uwak. Uwak uwak. When uwak uwak?
I think ma.
Ah! Sure? Uwak uwak.
We go, we go.
Ado the the Burj Khalifa. When Burj Khalifa?
He, he knows.
Ado hinak. Nice the place. Wala la, sarap maligo dito sa parang lake. Yan ah. Daming pag ganitong oras gahap kahapon din dumating kami dito mga ganitong oras. Ano siya oh.
I can't ice cream.
Ganito yun, may mga ano. Yalla, we go down. Yalla. Ayan yung kwarto ng mga lalaki. Ayan. Yung kwarto namin. Sa baba. Ito yung kwarto ng mga babae. Saka yung bata. Saka kwarto ng amo kong lalaki tsaka babae. <laughs> Kin kinuha ko lang yung susi. Oh. Ang ganda oh. Ito yung yung sa labas ng view ng kwarto ng amo kong lalaki. Tsaka babae. Yan. Yun yung pool. Naliligo yung mga alaga ko. Doon yung mga pool oh. Mga pool daw. Pool. Nakauwi na kami. Kaya ayan. Nakabihis uniform na naman ako. At pababa naman kasi magkapera. Ayan, galing ako sa kusina. Nag-standby doon kasi tapos na din nag, uh, naligo yung mga alaga ko. Tapos yung maliit ko na tapos yung maliit ko na alaga eh tapos na nga. Paliguan ko na at yan. Pumasok muna ako sa kwarto. Pahinga saglit. Uh, kasi Nandun yung mga amo ko na doon sa may sala. Eh, syempre, di naman ako pwede din mag-standby doon, magbantay bata sa alaga kong maliit kasi andun yung amo kong lalaki, kaya nasa may kusina lang kami. So, sabi naman ng amo ko, uh, dito na lang daw kami kakain ng hapunan. Mag-o-order na lang sila ng pagkain at yun, naghihintay na lang kami sa aming pagkain at kakain na rin, at pagkatapos nun, yun, pwede na kaming makapagpahinga kasi long day din talaga ngayon kasi yun nga, galing kami sa mall, naglaro yung alaga ko at kapagod maglakad-lakad. Kaya ayan na, pahinga saglit kasi nandun naman yung mga amo ko tsaka yung mga malalaking mga kapatid ng alaga kong bata. Kaya ayan, pwedeng dito lang din ako mag-standby saglit kasi wala talagang break. Pero kahit pa paano, walang walang ginagawa ba, yung walang walang plantsahin, nakapagpahinga din, yung walang plantsahin, walang niluluto, yung ganun. At kaya walang nililinis na bahay, kaya nakapagpahinga din. At uh, yun, dito ko na po tatapusin ang aking video at maraming maraming salamat sa lahat. At life, life update ko po ito ngayon kasi yun nga, nakapag relax relax dito sa Dubai, kaya ayan, nakapag-video uli ako. Kasi mostly yung ginagawa ko yung mag mag-ano lang ako eh, magla-live stream or mag-highlights. Yun lang yung ina-update ko dito sa YouTube ko. Kaya ayan, maraming salamat at see you in my next vlog. May part two pa po tayo kasi tomorrow hindi ko alam kung saan na naman kami. Kaya ayan, may, may magagawang video na naman ako uh, bukas hanggang sa pag-uwi namin sa Al Ain. So, maraming salamat sa lahat at see you next time. Bye! Good night, everyone!